Hello guys! Kumusta? Sana okay lang po ang lahat. So, ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, ano nga ba dapat ang i-ready natin ng mga mabinta ngayong Pasko? Kaya dapat hindi tayo maubusan nito dahil sobrang ito talaga ang nagpapalakas at nagpapalaki ng ating binta, no? Kaya kung gusto mo lumaki ang binta mo lalo, kaya panoorin niyo to guys hanggang dulo para malaman nyo at makapulot kayo ng idea kung ano yung mga mabinta ngayong Pasko. Kaya bago ko umpisahan yan guys, yung mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at gusto ko lang magpasalamat dun sa mga,
siyempre sa mga sumusuporta sa akin,
nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po talaga sa aking mga kapwa kasari, kapwa vlogger, sa mga OFW. Maraming po salamat. Sana okay lang po tayong lahat. At Merry Christmas po. At ito nga guys, proceed na tayo. So ano ba dapat i-ready natin, no, para hindi tayo maubusan, para lalong lumaki yung ating binta, no? Kaya ayan, gusto ko lang ibahagi, no, para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store. At ito nga yung aking mga nalalaman na talagang ito ang mabinta pag tuwing Pasko, no? Kaya dapat na mayroon tayo lagi nitong stock para sa ganun babalik-balik sila sa atin kasi alam na nila, no, kasi nasanay na sila tuwing Pasko na mayroon tayong mga ganito. Siyempre, ganun pa rin ang gagawin natin at mas lalo pa nating dagdagan ang stock natin para lalong hindi tayo maubusan, no, para sigurado lang na hindi tayo maubusan, no. At mas maganda ngayon guys pag marami kang budget dyan, mas madagdagan mo yung mga mas mabinta, no. Sana all na lang talaga, no. At ito nga yung pinakauna talaga sa akin guys na nalalaman ko talaga na pinakamabinta dito sa aking tindahan. Siyempre, alam mo naman natin pag tuwing Pasko, pag tuwing palapit na palapit na ang Pasko, walang mga ginagawa ang mga tao. Ano nga bang pinagkaabalahan nila? Ano nga bang mga ginagawa nila para hindi sila <laughs> mainip? Siyempre guys, cellphone, o diba? Kaya dapat mayroon tayong load guys. Siyempre, number one talaga sa akin yan guys, yung e-load. Kasi maya-maya may nagpapaload talaga, talagang mabinta yan guys. Kaya dapat hindi tayo magpawala kasi yun ang nagpapalaki sa ating binta dito sa ating tindahan. At gusto mong lumaki ang binta mo, kailangan mayroon kang ganito, no, para hindi ka maubusan at babalik-balik din sa iyo yung mga customer kasi alam nila na kumpleto ka. At ito nga guys, yung load, no, kailangan mayroon tayo dito kasi alam naman natin na walang mga ginagawa ang mga tao, puro cellphone lang, nood-nood. Siyempre, relax-relax muna sila, kaya ang ginagawa lang nila ang pagsi-cellphone pag may time sila, no. Kaya dapat mayroon tayo talaga nito guys, yung e-load. At siyempre mga galante pa yung mga tao, kaya ang ginagawa nila, nagpapadala sila. At siyempre guys, dahil gusto din ng mga tao na hindi na sila lalayo, hindi na sila pupunta sa bayan o kung saan saan. Kaya ang ginagawa na lang nila, nagpapa-GCash, nagpapa-cash in sa ating tindahan. Kaya dapat mayroon din tayong GCash guys, no, para sa ganun hindi nilalayo yung ating mga customer kasi nagpapadala sila sa kanilang mahal sa buhay. Kaya yun guys, no, malaking tulong din to sa ating tindahan yung mga ganito, yung load saka GCash, kasi maya-maya may nagpapaload saka nagpa-GCash, kaya dapat mayroon tayo. At syempre guys, yung sumunod naman na pinakamabenta at ito nga yung alak. Kaya wag tayo magpapawala nito guys, yung mga alak talagang mabenta po talaga ito pag Pasko at saka New Year. Kaya naman pag may binta ako talagang unti-unti na akong nag-i-stock, no. At ito na nga yung ating order, dumating na. At syempre kailangan din natin maghigpit pag hindi natin kakilala yung bumibili ng alak. Automatic deposituhan nyo guys para hindi tayo malugi, no. Pero pag kakilala ko naman, hindi ko na dineposituhan kasi marunong naman siya magbalik. Yung mga hindi lang, no, kasi nadala na tayo. At nag-order na nga din tayo ng mga soft drinks guys kasi mabenta din to sa Pasko at New Year at lalo na itong mga 1.5 kasi dati guys huli na ako nag-order, nagkaubusan na, kaya ngayon habang maaga pa lang ay nag-order na ako para sa ganun sigurado na may stock tayo, may maibigay tayo sa ating mga suki kasi alam na nila na mayroon tayo lagi nitong tinda, diba? Para hindi na sila maghanap kung saan saan. Kaya ito nagre-ready na tayo ng paunti-unti para sa ganun mayroon na tayo dito kung sakali man maubusan ng stock yung ating mga ahente, o diba? Mas mura kasi pag sa kanila tayo umorder, o diba? Sayang din yung mga palima-limang piso, diba? Malaking tulong na rin yun sa ating tindahan. Kaya pag may benta tayo talagang i-order kaagad natin ng mga mabibinta ngayong magpapasko. At ito nga lang guys yung ating order kasi nag-stock lang tayo ng paunti-unti at matagal pa naman ang kanyang expiration, March 19 pa 2024, o diba? Kaya ayan, at least mayroon na tayong maibigay sa ating mga customer. Ganun lang naman ang ating gagawin. At dumating na nga si Mr. Guys kasi nagpabili na rin tayo ng mga mabenta ngayong magpapasko para hindi naman tayo maghahabol. Mas maganda na yung mas agahan natin pag pamili, no, para sa ganun hindi tayo na maghahabol. Mas okay na rin yun. At least mayroon na tayo kahit paunti-unti lang ating stock, okay lang yun. Dagdagan na lang natin pag mayroon tayo ulit mabinta, no. Mas maganda kasi yung hindi natin pinapautang ating mga paninda, no, kasi mas mabilis natin ma-order agad, mapamili agad, lalo na ngayon magpapasko, talagang maraming mabinta ngayon, kaya yan, makapag-stock tayo pag mayroon kaagad tayong binta. At ito nga, nagpabili din tayo ng sitsaro, no, kasi mabenta to kasi may mga nagtatagay na rin dito sa aking tindahan, kaya naman yan. At syempre, huwag tayong magpapawala ng itlog. Talagang mabenta to guys, lalo na mag New Year talaga. Yan, alam niyo yan, no? Kaya dapat mayroon tayo. At lalo na itong mga sigarilyo guys, kasi ito talaga guys ang maya-maya at may nagsibilihan, no? Kaya kung mayroon kang extra budget dyan, pwede mo dagdagan pa yung mas mabenta ng mga uses sa inyong tindahan, no? Kasi sayang din yung binta pag tayo ay maubusan, no? Ayan, kasi mga, alam naman natin, mga galante ngayon mga customer natin, no? Kaya yan, kailangan mayroon tayo. At syempre guys, yung condense, kailangan mayroon din tayo. Ito kasi yung mga mabinta, no? Yung mga gumagawa ng salad, yung mga customer natin, ibap, Reno, yan, mabinta din yan guys. Pag gagamitin na sa pagluluto, ayan yung mga mabibinta at may condense pa din tayo dito sa baba. At itong tomato sauce, mabenta din to guys. Kaya yan, may tinda rin tayo, no? Kahit paano naman ay may paisa-isa naghahanap, ketchup, ayan, mabenta din yan. Kaya kung anong mga mabenta tuwing magpapasko talagang, yan, go na natin, no? Kasi sayang din ang binta, lalo na itong aluminum foil guys, talagang may naghahanap din kasi alam naman natin, ang Pinoy mahilig sa ihaw. <laughs> Kaya yan, mayroon na tayo dito naka-ready para mayroon tayong may abot sa customer. At syempre guys, itong canned pineapple talagang may naghahanap, no? Kasi mga tao talagang puro karne ang kanilang ulam, kaya ito partner nila ito. At nagtitinda din tayo guys ng kutsara kasi may bumibili sa akin dito. Yan, tinitinda natin nito na piso-piso isa. Ayan. At syempre, di mawala ang asin. Ayan, riripakin pa natin ito. Yan kasi yung iba kasi gusto yung konti lang ang bibilhin nila. Kaya naman ito mamaya pag mayroon tayong oras, walang customer na wala tayong ginagawa, kaya magre-repack tayo mamaya. At itong mantika guys, mabenta din ito, gagamitin nila sa pagluluto. At mayroon tayong sachet dito kasi may naghahanap din, no? Kaya yan, para may magpagpilian si Tumar. At syempre, naka-record lahat ng sales out natin sa dami ng ating mga in-order, dumating na mga deliveries. Sinusulat ko dito guys lahat para alam ko, no? Alam ko lahat isa-isa, tulad ng yelo, talagang nililista ko kasi sa tindahan tayo kumuha. Ito naman ay mga paninda natin, kaya yan sinusulat ko, no? Para total na lang ang isulat ko dito sa aking pinaka-record. Dito ay sinulat ko lang isa-isa para lang di ko makalimutan. Gusto ko kasi ma-monitor lahat ng aking mga sales out, no? Kaya dito sinusulat ko ang pinaka-total na talaga, no? Kaya yan dito yung sales in natin, tapos sales out. Ayan guys, para ma-monitor ko yung mga daloy paglabas-pasok ng mga kapirahan dito sa ating tindahan. Kaya yun lang ang ginagawa ko guys.
At yun nga guys, yung mga mabenta dito no, na dapat natin ready. At sana nag-enjoy kayo sa panonood at sana may natutunan kayo at may napulot na konting idea. Kaya maraming salamat sa panonood guys at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. Mamorsa sa ating lahat.